Great, great morning, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan at mag-share mo ng ating kakainin for today. Pang second meal ko ngayon, lunch. At ang aking lunch ay ginataang baby tuna. Ayan. Kulang-kulang siyang 1 kilo. Yung isang piraso niya. Inano ko muna siya, sinaing. Then ngayon, ginataan ko. Naghahanap ako ng pichay na pangsahog. Eh, wala akong nahanap. Buti na lang mayroon akong nakitang nagtitinda sa gilid ng daan habang naglalakad kami ng mga anak ko, ang dalawa kong anak. Nakita kami nagtitinda ng mga gulay at tigsasampu ang isang balot. Kaya i-reveal ko ang aking sahog sa aking ginataang baby tuna. At ang sahog nito ay dahon ng sili. Wow, maganda yung dahon ng sili. Dahon ng alugbati. Dahon ng saluyot. Ay, ang ganda. Susustansya nitong mga gulay na to. Talagang pasok na pasok sa low carb. Pasok na pasok doon sa low carb chart. Nandun sa green chart itong aking kakainin ngayon. Itong baby tuna, saka itong mga gulay na inilagay ko. Talagang safe na safe sa mga naglo-low carb diet. Talagang masustansya, masustansya. Itong saluyot at alugbati, talagang mayaman to sa fiber. Kaya maganda to sa may mga problema sa digestive system. May problema sa pag, ano pala, <laughs> problema sa mga hirap pagdumi. Yung lapot niya talagang panglinis sa ating bituka. Kaya sa digestive system, napakaganda ang saluyot at alugbati. Yan. May kunting learning tayong matutunan sa mga kinakain natin. Sinesearch kasi dun sa chart na sinusundan natin sa low carb diet, nandun yun, may pinapakita yung mga kung ano yung mga benefits ng mga gulay na dapat mong kainin, na dapat pasok sa low carb diet. At ito namang dahon ng sili ay napakayaman nito sa capsaicin. Yan. Yung capsaicin ay maganda siya sa may mga problema sa baradong ugat o sa mga may problema sa puso. Kumbaga, nagpapaluwag siya ng mga daluyan ng daanan ng dugo. O kaya maganda to sa may mga ugat. Tamang-tama to sa akin mga kamalayang puso. Tamang-tama to sa akin dahil nagka-problema tayo sa kalusugan. Tayo po ay na-stroke. Ito yung napakagandang kainin natin. Mas maganda nga nito mga kamalayang puso kung i-blender. Kaso may problema ako ngayon, yung blender ko kulang ng adapter. Kaya siguro sa mga susunod mga video natin, magbi-blender tayo ng mga dahon-dahon na ating iinumin na hilaw talaga, hilaw. Hindi na natin lulutuin. Pero dahil nasanay tayo sa pagluluto, ay lulutuin muna natin. Maghahanap muna ako ng adapter doon sa blender na pwede kong gawing juice. Iinumin natin na hilaw talaga yung ano, mas maganda hilaw. Sariwa. Lalo na kung pag sariwa yung dahon ng sili, dahon ng saluyot, dahon ng alugbati. Yan. Pwede natin sahugan ng ibang gulay na hilaw din. Halimbawa, pipino. Matubig kasi yun eh. Yan, napakaganda rin nun yung pipino. At di nawawala yun sa akin. Ngayon lang. Dahil meron akong guava. Ayan, nabili ko rin siya 10 pesos. Pasok din siya sa low carb chart dun sa mga greens. Yung guava, yung baby guava, <laughs> baby maliliit kasi ano to eh, organic na guava. Ito lahat na sinahog ko dito sa baby tuna na itong ginataan ay organic to. Hindi to nangangailangan ng fertilizer. Kahit walang fertilizer, tutubo to. Itong saluyot, alugbati, itong dahon ng sili, lahat sila, kahit hindi mo sila lagyan ng fertilizer, tutubo siya. Yan, kaya napakasustansya nitong kakainin natin. Kaya pasok na pasok talaga siya doon sa low carb chart na sinusundan natin. At ito namang tuna Mayaman siya sa omega 3. Kaya good for the heart to mga kamalayang puso yung tuna. Naswertehan lang natin nakakita <laughs> may naglalako na ng baby tuna. Eh, pasok lang sa ating budget. Di pa tayo makakabili nung talagang malalaking tuna na puro laman lang ano. Kaya itong kakainin ko ngayon ay yung buntot at yung ulo, kasi gustong gusto ko talaga yung ulo, lalo pag ginataan. Ang sarap sipsipin ng ulo. Yung laman ay doon na yun sa mag-iina ko. Yung parte ng laman ng baby tuna na to. Kaya ayan, marami akong natutunan nung nag low carb diet ako kung paano iwasan yung mga pagkain na ano talaga, nagpapataas ng blood sugar at yung sakit nga ngayon, top killer disease ngayon, yung heart disease, yung stroke, at yung diabetic. Nasa top 3 disease yun. Saka yung cancer. Pero ang laging kalimitan na magkakambal na sakit sa isang tao itong stroke at diabetic. <laughs> Laging hindi sila naghihiwalay. Kaya sa akin, iniingatan ko talagang tumaas yung blood sugar ko. Iingatan ko talaga yun kasi na-stroke tayo. Eh, magkapatid pa naman yan. Dalawa na yan. Yung stroke saka diabetic. Yan, inulit-ulit ko na. <clears throat> Kaya yung prutas ko ay guava, talagang organic guava, 10 pesos. Yung gulay, saluyot, alugbati at dahon ng sili, tigti 10 pesos din yun. Kaya hindi mahal ang mag low carb, mga kamalayang puso. Hindi mahal. Baka yung iniisip ng iba mahal. Yung iba kasi, siyempre, kung mayroon kang kakayahan bumili ng mga pagkain pang low carb na talagang pang social, eh mahal talaga yun. Pero kung gusto mo namang yung nandito lang sa ating ano, sa ating bayan, sa ating kapaligiran lang dito sa Pilipinas, mga local leaves na mga gulay, at lalong-lalo na yung mga green na gulay na pasok sa low carb, ay kaya natin gawin yung paglo-low carb diet. Lalong-lalo na huwag tayo magpapawala ng itlog. Napakaganda ng pag-aaral sa itlog. Talagang maganda siya para sa puso. Good cholesterol kasi yung itlog. Kaya huwag kayong maniniwala na yung itlog ay nakaka high blood o nakakataas ng mataas yung cholesterol niya. Opo, mataas ang cholesterol niya pero good cholesterol ang itlog. Kahit unlimited kainin mo ng itlog, pwede kahit araw-araw ka magkain ng itlog. Pero may mga portion din na itlog kung araw-arawin mo na talagang pasok sa pagiging healthy yung ano niya, yung puti. Yan, yung puti, yung dilaw ihiwalay mo, yung egg yolk ihiwalay mo. Pero yung puti, lalo pag nilaga, yun ang kainin mo. <clears throat> Pampalakas siya ng muscle yung itlog. Naisama ko lang, wala naman pala dito sa binibidyo ko yung itlog, pero nabanggit ko lang. Maganda siyang mag-build ng muscle. Yung itlog. Pampalakas, kaya hindi nawawala yan sa mga nagpapalaki ng katawan, yung itlog. Ayan guys, ang dami ko nang sinabi. Kakain lang din naman. Sharing lang to guys. Medyo maingay kasi may nagagawa dyan sa kabilang bahay. May nagko-construction. Kaya kung di ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At kung nakapag-subscribe ka na, baka pwede namang isang like or share ng ating low carb journey, mga kamalayang puso. At thank you, thank you sa lahat ng mga new subscriber, old subscriber. Sa lahat-lahat, thank you, thank you sa suporta nyo po sa akin. At kung gusto nyo pong gayahin yung diet ko, sundan nyo lang po yung mga sinishare kong video. Pwede nyo yung lutuin din yung mga niluluto ko, gayahin nyo. Kung talagang Gusto nyo mga low budget ang kakain nyo para sa low carb diet, sundan nyo yung aking video. Yung mga sinishare kong video, panoorin nyo mga kamalayang puso. Ayan, magdasal muna po tayo bago tayo kumain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyon mo po itong aming kakainin sa araw pong ito. Gawin mo pong kalakasan at medisina sa aming katawan ang biyayang ibinigay mo po sa amin. Ito po ay samot dalangin namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan guys, kain na na. Thank you, thank you.